Yan, ganito lang ang pag tulib.
Tulip da, sabi na.
Pagtulib or pagtanggal.
Pero
Yan, buo na.
Ano na ba?
Dinuguan?
Itom na ba ganyan,
<laughs> Dinugan.
Niribay yung tubig sa loob.
Ako, salam pa ko.
Di mo yung tigribay ang punso ba uyo?
Ay, tigriba mo.
Tamo pa. Sigurado.
Umulit sa duman.
Sisa yan, sisa yan.
Bago na naman. Dinaklag si Cole.
Ha?
Kawali.
<laughs> Sige, gaklag.
Si Dudoy.
Nagataking kapatid, oy.
Ayan.
Charlie.
Kakarigusan mo si kuya mo ning ano ay. Uy, T G! Ang ano? Ah, magdahil sa cool na nimo, warang kaning sarong ano, bandiado.
Manang, ano ba kaya?
Okay na yun, kuya. Yan, magandang umaga. Andito na naman kami sa fishing, fishing round namin. Ang gagawin lang namin ay magkukuha ng libreng pagkain sa hito. Andito yung mga kasama ko. O, shout out dyan, shout out. Ayan si T J, si Kano, si Anjo at saka si Bibit. Ang dating team. Ang gagawin ko sa kanila ay mag, ah, ano tayo. Ah, para naman hindi lahat libre ang pagkain. O, sige, bigyan natin ng pabor. Yung makuha nila babayaran ko para may panggastos sila. Okay, tara na, tara na. Kasi ang dami. Hindi, baka isang oras lang kami, puno na tong banyera namin. Okay. Depende. Ayan, andito kami. Ayan, ang lawak niyan. Ang dami niyan. Hindi ka malulugi kasi bawat kuha mo ay dala-dalawa ang laman. Ituro ko sa inyo kung ano ang babae at saka lalaki ng uh, kuhol.
Bis palaba, pabaliktad.
Para na ano, dahil magbuka. <laughs> Ayan po, dito tayo. Sige, ito po yung itlog ng ano, ng kuhol. Ayan, oh, bilis mapisa yan. Nako, sa isang kuhol, daan. Hawakan mo. Ayan po. Dami. Kaya sigurado. Okay, ito pakita ko sa inyo. Ito.
Yung mga nagparang
Dito karamihan po ang maliit siyang lalaki. Ito. Ayan po ang lalaki, itong malaki ngayon. Lumalabas na yung kanyang ano.
Oh. Yeah, lalaki po ito. Mataba po ngayon ang kuhol dito kasi mga nasa ilalim to ng lupa. Kasi isang buwan pa lang itong nagkakatubig dito sa amin eh. Kaya matataba yung kuhol. Pag karoon ng tubig, bigla silang angat. Tapos maraming pagkain. Kaya puno ng itlog dito. Oh. Yan, dami. Nako, tingnan mo. Oh, yan. Isa pong maliit, isang malaki. Ito po yung lalaki. Nandiyan na po yung kanyang ari. O, sige. At mangunguha muna kami para makarami agad. Hindi namin kasama si Lulong. Kami lang apat. Ayan po, ang bilis. Meron na po kaming mahigit kalahating banyera. Wow. Ilang minuto pa lang po kami nangunguha. Wala pang kalahating oras. So, sige, palis mo na dyan. Dahan-dahan. Para hindi ka mahirapan paghawak mo. Yan, oh. Isang balde na lang, puno na. Isang banyera na. Ganyan po kadami dito ang ano, kuhol. Ayan po. Puno na ang banyera. Hindi maubos-ubos yung ano, golden kuhol. Hmm, tatlo. Grabe. Oh, ayun oh, tingnan mo. Pagkarami-rami. Dito muna. Lagay muna namin sa sako. Tuwit, tadarada ko la kawit. Ibaba-baba mo sa sako. Oh, tayo sa sako ha.
Duso ka.
May burasa. Ay, parasa. Parang sinong buto.
Saro pa, saro pa.
Pupunuin namin yan.
Okay, saro pang barabaan. Sa'yo na naman kita kukuha na.
Sabal yung ano kanya nan, sabal yung.
Ayan po, puno na naman. Sa dalawang banyera tayo ngayon. Ayan.
Ayan po, dalawang sako nakuha namin.
May isang balde.
Sa isang balde. Sa loob lang ng isang oras. Ayan, salamat dito sa apat. Uwi na kami. Salamat sa may-ari ng lupang ito. Ayan, gusto niya mandang extra. O, ayan na. Kaway na dyan. Tabot na dyan sa imo. Nagpapugi ba ko man pugi? <laughs> Ayan. Andito kami sa aming lutuan. Nagkuproseso kami ng aming kuhol. Yung dalawang sako, andito na po, isang balde. Linis na. Yan na yung pagkain ng aso. <laughs> Ay, ng aso. <laughs> Pagkain ng hito. Si T J ang kusinero. Ayan siya. T J, ayusin mo pagkakaluto ah. Dapat masarap.